Welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ngayon po ay nandito tayo sa Crossing Calamba, Laguna. Ayan. At nandito po yung mga nagtitindang bulaklak. Ayan po ang Puregold at doon po sa harap. At doon po sa harap, yun po yung mga nagtitindang bulaklak. Tara, pasyal po tayo. At tignan po natin yung mga bulaklak na nagtitinda rito. Ayan, at mukhang pong babagyo na naman, parating naman si Leon. At ayan po, inabutan na po tayo ng bagyo. Ewan ko, eto na po siguro si Bagyong Leon. At ayun po yung mga nagtitindang bulaklak. Ayun po, mamaya po, pupunta po tayo dyan. Ayan po, naulan. At ayan po, tumila na po ulan. Yan, tumila na po ang ulan. Ayan po. Tumila na ulan. Sa'yo! Ay, may driver yan. Ha? At ayan po, tumigil na po ulan, tumigil na ulan. Mamaya, papasok po tayo dyan. At ayan po muna ang crossing. Ayan. Ayan po, crossing. Ayan. Yan po, lumapit na tayo. Ayan po yung mga nagtitindang bulaklak. Ayan po, ayan po yung mga nagtitindang bulaklak dito po yan sa trade. Trade, ayan. Yan. Ay, susum ko. Yan.
Pero rin mamayad pa.
O, siyempre, mamayad na. Mag-video eh, ano.
Uwi na. <laughs> Mga nagtitinda ng bulaklak. Dala ang motor. At ayan po yung mga nagtitindang bulaklak dito yan sa trade. Ayan po. At eto naman po si Kuya na pumapasada ng tricycle. Ayan. Yun, shout out, kaya pa. Bulaklak. Bukas pa mabili niya, no, bossing?
Ha?
Bukas, no? Maya-maya, ano? Hanggang ados, no?
Uno, uno.
Uno. Po, mga bulaklak, ayan po, bulaklak. Kandila, ayan. Kandila po, ayan. Mga bulaklak, ayan. Ayan po yung mga nagtitindang bulaklak dito. Ayan si Kuya. Kanina po umulan, kaya sumilong muna tayo. Ayan po. Ayan, sunflower. Ayan po. Ayan. Wala pa pong masyado namimili. Mga mamaya po siguro yan. Hanggang bukas yan, marami na pong bibili. Ayan. <laughs> Sige po, sige po. Ayan, ayan, ayan.
Kawawa naman yung pilay.
<laughs> Kamukha ko po si Kuya, ayan, masakit din po tuhod ko, ganyan din po ako maglakad. Ayan. Ayan.
Bukas.
Ayan, si Kuya. Oh. <laughs> Ayan po, mga nagtitindang bulaklak dito sa trade. Ayan. Ito po, ayan.
Ito, pang ano?
Sige po, ayan. Bulaklak. Balang tita ko nilakad ni Abe, titikol na. Ayan, mga bulaklak po, dito po yan. Si Kuya. <laughs> Bulaklak po, bulaklak. Ayan. Makiabi, yan po yan sa saligang bulaklak. Ayan po, bulaklak. Ayan po. Dito po yan sa trade fair. Calamba, Laguna po. Ayan. Mga bulaklak. Ayan po ang mga bulaklak dito po sa trade. Ayan po ang Puregold kanina. Ayan. Ito, Tepno. Kaibigan, ano kaibigan? Nagkita po kami ng kaibigan ko. Ayan. Ayan, tingin ka kaibigan. Dual camera yan. Kamukha mo, ano? <laughs> Okay, kaibigan. Ayan po. Ayan po ang Puregold kanina. Ayan po, crossing naman. Crossing, lumabas na po kami. Ayan. Dito na po kayo bumili ng mga bulaklak, mga bulaklak para bukas po. Ayan, para bukas. Kung nakita nyo po yung vlog natin kanina, yun po, may mga nagtitinda. At bukas po ay magtatanong tayo kung magkano ang benta nila sa bulaklak. Yun, welcome po muli sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.